Sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Siyempre, pagka naawa sa'yo yan, ibibigay sa'yo yan. Kaya lang, minsan, mapansinin mo rin kung bakit hanggang ngayon, ang dami mong failures, baka hindi naaawa yung Diyos sa'yo. Ulitin ko ah, pansinin mo rin kung bakit hanggang ngayon, hindi mo nakukuha yung success, ang dami mo na sinasalihan. Baka hindi naaawa ang Diyos sa'yo. Kasi ko, ang kailangan natin kunin ay awa ng Diyos para maging successful tayo. Kasi siya ay magbibigay ng biyaya ng bawat tao. Pag naawa siya sa'yo, bibigay niya. Pero paano ba siya maaawa sa'yo? Paano maaawa sa'yo kung pasok ka ng pasok, pasok ka ng pasok sa scam? Paano maaawa sa'yo kung nasa mali ka na, ikaw pa'y matapang? Paano maaawa sa'yo kung lagi ka na lang nakikipag-away sa social media? Paano maaawa sa'yo kung lagi mo na lang dinidepensahan lahat ng mga pagkukulang mo? Lagi mo gina-justify lahat ng kamalian mo? Paano maaawa sa'yo? Diba? Kung lagi mong pinagtatanggol yung kahinaan mo. Guys, kailangan mo magkaroon ng acceptance. Pag mali ka, mali ka, huwag ka nang pumalag. Tanggapin mo. Kung may pagkukulang ka, aminin mo. Makinig ka doon sa mga mentor. Diba? Paano maaawa sa'yo? Tinuturuan ka ng mga mentor. Tinuturuan ka ng mga mentor kung ano gagawin mo sa business mo para umasenso. Pero kinokontra mo. Kinokontra mo kasi porke tinamaan ka. Tinamaan ka dun sa sinabi ng mentor. Eh di nag-comment ka ng hindi maganda. Sasabihin mo, uy, kaya mo lang naman sinasabi yan kasi nandiyan ka na eh. O, di ba? Ang, ang sagot ko naman doon, alangan naman sabihin mo yun nang wala ka pa doon. Kaya mo nga sinasabi yun kasi yun yung alam mong tama, kaya ka nakarating doon. Yun yung point doon. Kaya makinig ka doon sa mentor na nagtuturo sa'yo kung paano siya nakarating. Yun yung uh, mensahe nung vlog niya. Hindi yung kinontra mo pa. Nayabangan ka lang, kinontra mo pa. Okay? So, paano maawa sa'yo kung ganyan ka? Ulitin ko ha. Ang success natin hindi lang sa sariling lakas, sa sariling talino. Ang success ng bawat isa, may awa ng Diyos yan. Magugulat ka, ibibigay sa'yo kapag ikaw ay mabuting tao at tama lahat ng ginagawa mo. At huwag ka masyado tepe, huwag ka masyadong defensive. Tanda, ako minsan, madalas, natutunan ko, Na every time merong magsasalita ng hindi maganda sa akin, magbabash sa akin, hindi ko siya sinasagot sa social media. Hindi ko rin siya sinasagot personal. Pag may sinasabi siyang hindi maganda laban sa akin, o kaya may sinasabi siyang hindi maganda sa mga vlog ko, hindi ko siya sinasagot. Yung iba, binablock ko na lang kasi ayoko nang makita niya yung mga post ko eh. Pero hindi ako sumasagot. Kasi ayoko ipagtanggol ng ipagtanggol yung sarili ko. Kasi nandun na nga sa vlog eh. Nandun na sa vlog ko yung kabuuan ng sinabi ko. Tapos mag-i-explain pa, mag-i-explain pa ba ako? Tapos kung negative ang comment mo, ibig sabihin hindi mo naintindihan yung vlog ko, panoorin mo ulit para maintindihan mo. Nandun ulit yung sagot. Kaya hindi ko, hindi ko na kailangan mag-comment ulit doon sa, okay? So, kaya hindi ako nakipag-away. Pag dinadown ako, nung nagne-network ako, dinadown po ako, hindi po ako pumapalag. Hindi ako nagmamalaki. Oh, magsasara yan. Tapos medyo magagalit ka pa. Ano magsasara? Blablabla. Hindi magsasara to. Legit to. Grabe ka naman. Grabe. Ubala ka. Oh, di ba? Paano maaawa sa'yo yung, paano maaawa sa'yo yung Diyos kung, di ba? Nakikipag-away ka doon sa mga nandadawn sa'yo. Kaya mo sila i-down ka. Ikaw naman ang gagawa ng success mo eh. Hindi naman sila. Kahit i-down ka ng i-down, eh amo lang sila. Di ba? Result will tell kung tama ang ginagawa mo at kung tama ang ginagawa nila. Resulta magsasabi niyan, guys. Hindi ikaw. Kaya huwag ka nang masyadong defensive kasi patunayan mo na lang na tama ka. Huwag kang masyadong defensive. So, tanggapin mo lang lahat ng mga kritisismo. Tanggapin mo lahat ng bashers. Huwag ka nang papalag. Maaari masasaktan ka, pero huwag ka nang papalag. Maniwala ka sa akin. Kasi the more na pumapalag ka, the more na nakikipagtalo ka, the more na pinagtatanggol mo sarili mo, lalo na't wala ka pang resulta, lalong nawawala yung blessing sa'yo. Kung tutusin guys, ako kahit papaano, binibigyan na rin ako ng resulta ng Panginoon. Pwede na akong lumaban eh. Pwede ko na ipagtanggol sarili ko eh. Pero hindi ko pa rin ginagawa. Hindi ako nakikipagtalo sa comment box. Kung sabihin niya pangit yung ginawa, pangit yung sinabi ko, hindi tama yung sinabi ko, hindi ako nagdidepensa, hindi ko dinidepensa ang sarili ko. Hindi ako nakikipagtalo. Kasi, pina, ano ko eh, parang pa, ang paniwala ko kasi, resulta na lang magsasabi kung tama ako o tama siya. Ganun lang ako, ganun lang pananaw ko eh. Uh, ako naman, lahat naman ng sinasabi ko, galing din naman yan sa mga mentors ko eh. Yung mga mentors ko, eh yun yung mga marami ng pinatunayan.